Hello guys! Merry Christmas! Mula sa Umboy Vlog. So, eto na nga guys, kami ay tapos ng magbalot-balot ng ating ipamimigay para bukas. Kita sobrang dami yan guys. So, marami tayo ito. Ito mga 60 pieces yan ganyan. May mga tagpa 5 kilos tayo na irarapol natin. At eto ready na rin ang mga pa-prize para sa mga kids, mga spaghetti pack natin. Ayan. Ito po ay handog natin para sa ating mga kalugar dito sa Umboy. At gusto ko man po kayong bigyan isa-isa bawat bahay pero hindi po talaga kakayanin dahil limited lang po sa ating budget. Ayoko pong may masasabi at may magtatampo sa atin na may pinipili lang tayong bibigyan. So ang gagawin po natin bukas ay naglista po tayo, bawat bahay nilista natin at irarapol. Kapag nabunot po at nakapag-present kayo sa event, ay mananalo po kayo para walang tampuhan. So bukas po ay meron tayong mga palaro, pa-games at iba-iba pang mga papremyong inihanda natin na tulong at suporta ng ating mga mababait na sponsor sa iba't ibang bansa at sa dito sa ating lugar na mabubuting puso na kusang nagbigay at kusang nagbigay ng tulong para sa ating event na ito. So maraming maraming salamat at sana bukas ay makapunta tayo at mag-enjoy tayo sa ating event. Gusto ko ay maging masaya lang tayong lahat at tayo ay huwag magdadamdam. So ang gagawin natin, irarapol natin yan para patas ang laban at swertihan na lang at sana ay sumali kayo sa mga palaro natin para sa mga hinanda natin sa ating Christmas pa-games dito sa Umboy. So ayan, sobrang dami talaga tayong prize ngayon dito. So ayan guys, walang magtatampo. So sana ay love-love lang tayo, support lang. Ito ay ano lang natin ginagawa natin bilang pasasalamat din sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga video, sa ating pagbablog. Sana ay patuloy niyong i-share, i-like, i-comment ang ating mga video para naman talaga ay bonggang, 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 bongga. At tuloy-tuloy pa yung blessing na marireceive natin para tuloy na tuloy na blessing na i-share din natin sa iba. So gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng ating mga mababait na sponsor, kay Mami Josie Macalio, Cherry Wojek, kay Ate Noemi, kay Ate Daisy, kay JM, kay Dideng, kay Marlon, kay Ate Michelle, kay Ma'am Jedeline sa Singapore. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta. At magbibigay din po ang ating Mr. Brusco ng 60 pieces na milk tea para sa mga bata. At kay Cherry Wojek, nagpaluto siya ng donut para may merienda yung mga bata sa mga laro-laro nila bukas. So, maraming maraming salamat. Ako yung sobrang natutuwa. Sana ay marami pa tayong blessing na ma-receive para tuloy-tuloy pa rin yung mga kaya nating i-share sa ating mga minamahal. Ayan sila guys, nagbabalot pa sila ng mga prices. Sobrang busy pa rin nila. Ayan, tuloy-tuloy na to hanggang bukas. At ayun, excited na sila.
So ayan guys, sana ay matuwa tayong lahat at maging thankful kung ano man ma-receive natin bukas. At good luck sa lahat-lahat. At eto po ang naglilista ng ating raffle bukas, si Kevin po, hanapin nyo lang si Kevin. Diyan lang po kayo magpalista. At bawat bahay po ay nililista niya. So good luck po sa inyong lahat. Tayo ay mag-enjoy bukas. At pakishare po ng video na to. Sana i-share nyo ang video na to. Mag-comment kayo, mag-heart kayo para mailista rin yung ibang mga taga-Umboy. So maraming maraming salamat. God bless you all. Merry Christmas and Happy New Year from Umboy Vlog. Ayan po.